Hello everyone, welcome to my channel, and today we I am going to give you some tips on how to uh, tips uh, about before wearing contact lenses. So my number one tip is you should wash your hands, not only with water but with soap as well. Wow, English. So, kailangan po pag maghugas ka ng kamay bago ka magsuot ng contact lens, mas maganda yung wag lang siya water. Lagyan mo na rin siya ng soap. Then, i-rinse mo siya properly para walang matirang soap dahil nakaka-irritate ang soap sa ating eyes. Next po, number two tip is, uh, di pag nakahugas ka na ng kamay mo, di pupunasan mo siya ng sa towel or sa handkerchief mo. Uh, after mong ipunas sa towel or handkerchief, ipagpag mo yung hand mo kasi merong mga fiber yung towels or yung handkerchief. Meron siyang fiber. At baka maipit yung fiber sa contact lens, between your contact lens and the eyes. So, pagkatapos mo ipunas sa towel, ipagpag mo yung kamay mo. Yung i... tawag doon. Basta i-ano mo siya, yung parang pagpag mo yon. Then, yun yung pangalawa kong tip after mo maghugas ng hands for contact lens. Number three naman, edi nakahugas ka na ng kamay, drinay mo na siya. Huwag ka nang maglagay ng, huwag ka nang mag, maglagay sa hand mo ng kung ano, like lotion, cologne, or hand sanitizer, or alcohol, or yung kapag naghugas ka na, i-ano na, ano na kagad, yung huwag ka na maglagay ng kung ano pa sa kamay mo kasi Uh, ma pwede yung dumikit sa contact lens mo. Yung iba kasi, kunwari, pagkatapos na maligo, dun sila magsuot ng contact lens. Okay lang yun. Pero, yung iba, pagkatapos na maligo, di nakahugas na sila ng kamay kasi nakaligo nga sila. Tapos, maglo-lotion sila, magko-cologne, then saka pa lang nila isuot yung contact lens. So, wag mong lalagyan yung kamay mo ng kung ano-ano bago ka magsuot ng contact lens. Dapat, ano lang, purely soap and water lang. Yun yung tip number three. Yung wag kang maglalagay ng kung ano-ano sa hand mo. Next is, uh, tip number four. Kunwari, galing, uh, bago mo isuot yung contact lens mo, ilinisin mo muna siya nung solution mo. Kunwari, uh, di kukunin mo na siya sa case ng contact lens. Uh, lagyan mo siya sa palad mo. Then, patakan mo ng solution, mga two to three drops. Then, rub mo siya ng gently lang, guys. Gently, tas paikot, tas baliktarin mo uli, tas rub mo uli siya ng, ah, patakan mo siya uli ng two drops, tas rub mo siya paikot. Tas, ano, yun, pwede mo na anlawan ng solution uli. Depende sa solution mo kung anong klase. Meron kasing all-in-one, meron yung hiwalay sabon, tsaka yung pang-anlaw. So, yun guys. Mas maganda siyang linisan pag na, yung nababad mo na siya ng matagal sa solution. Ah, uh, yun. Yun yung tip number four. Yung lilinisan mo siya pag matagal na siyang nakababad sa solution. Yung, ano, ah, uh, tawag doon? Yung ano na siya, yung bago mo siya isuot, yung di ba binabad mo siya, doon mo siya linisan. Pangit kasi yung lilinisan mo siya pagkatanggal mo ng contact lens mo sa mata mo, saka mo lilinisan. Medyo, medyo dry yung contact lens mo. Pag nirab mo yun, may tendency, wow, tendency. May tendency na mapunit yung contact lens kasi medyo dry siya. So, yun guys, optional naman, pero maganda din kung linilinisan mo siya kung ano ka, yung ginagamit mo sa labas yung contact lens mo. Pero kung nagmamadali ka, pwede namang every other day mo na lang siya linisan. Pero yun nga yung tip number four guys, linisan mo siya pag matagal na siya nakababad sa solution. Huwag yung bagong tanggal lang sa mata, saka mo siya lilinisan.
Okay, ang um, tip number five. Tip number five natin, maganda kung maikli yung kuko mo. Kasi pag nirarab mo siya ng circular motion, tapos na na uh, kalmot mo ng konti yung contact lens mo. Pag mahaba yung kuko mo, medyo tricky siya i-rub kapag mahaba yung kuko mo. Pwede siyang mapunit. So, sorry. So, mas maganda kung maikli yung nails mo na panglagay sa, pang, ano, pang ano ng contact lens. You know, yung sa hand mo. Then, ah, uh, yun yung tip number five. Dapat, mas maganda kung maikli yung nails mo. Ah, uh, tip number six pala, six. Um, kung naglalagay ka ng mga mascara, mga fake eyelashes, kung part yun ng makeup routine mo, mas maganda kung uunahin mo yung contact lens mo bago yung paglalagay mo ng mascara. Kasi, uh, pag nilagay, pag, pag nauna yung mascara, then saka mo ilalagay yung contact lens mo, baka dumikit yung contact lens sa mascara, tapos maipit pa siya sa pagitan ng eye and the contact lens. So, makaka-irritate yung mascara or yung mga eye makeup, mga ganon. So, mas maganda kung unahin mo yung contact lens bago yung mascara or any eye makeup. Then, ano pa ba? Ah, uh, tip number seven. So, kunwari, ano, ah, uh, ko-contact lens ka, then, huwag kang masyadong lalapit sa mainit na lugar, like, ihaw-ihaw, like that. Yung masyado kang, ano, sobrang lapit. Hindi naman sobrang lapit. Yung mainit na, uh, huwag ka masyado sa mainit kasi baka matunaw yung contact lens. <laughs> Ah, uh, awan ko lang kung totoo, pero may nabasa akong article sa Amerika na yung teenager, malapit siya, nagba-barbecue din. Medyo mainit kasi yung lugar, tapos natunaw daw yung contact lens sa eyes niya. So, kasi medyo gawa yun sa silicone ata or plastic. So, delikado yun sa mata pag natunaw.
Kaya mas maganda kung stay away ka na lang sa super init or mainit na lugar. Like sa magbabarbecue ka, layo ka na lang. Medyo lalayo ka. Huwag ka masyado sa mainit para safe na rin yung eyes mo. Um, tip number eight na tayo, guys. Maganda kung huwag mo itutulog yung contact lens. Hmm, mga, pwede siguro mga five minutes mo siyang iidlip, pero more than that, mas maganda. Huwag mo siyang itutulog. Kasi, ano, hindi makakahinga yung eyes natin pag, uh, pag may nakapatong na contact lens sa eyes natin, tapos nakapikit pa yung eyes natin. Hindi masyado makakahinga kasi sa environment tayo nakakuha ng oxygen yung cornea, uh, ano ba yun? Cornea ng eyes. Uh, tip number nine na tayo, guys. Uh, mas maganda kung wag mo siyang masyadong matagal isuot. Mga eight hours siguro yung eight hours. Pero may mga contact lens na rin na pwedeng lumagpas na eight. Pero uh, pag di mo sure yung contact lens mo kung gaano siya katagal pwede isuot, mga eight hours na lang or less siguro per day. Tas tanggalin mo pag eight hours na, then ipahinga mo mga ilang hours, tas pwede mo na isuot. Ah, uh, yun, wag mo lang masyadong tagalan yung pagsuot. Next natin, tip number ten. So, kunwari, tatanggalin na natin yung contact lens natin. Uh, maganda kung wash din tayo ng hands. Then, uh, yung katulad ng tip number one, wash your hands. Tip number two, pagpag mo uli. Parang ganun din. Then, bago mo siya tanggalin sa eyes mo, maganda kung medyo wet yung mata mo para hindi siya masakit tanggalin. Medyo wet siya. So, uh, pwede ka magpatak ng lubricant designed for uh, eyes o kaya luha ka na lang, yung natural tears, you know. Mag-isip ka ng super emotion, em- super emotional thing like tears of joy. Kunwari, ano, isipin mo, ah, uh, natupad yung mga pangarap mo, Tapos, nanalo ka sa loto. Tapos, nabili mo na lahat ng yung dream house mo. Sobrang saya mo talaga. Tapos, naluluha ka dahil sobrang saya mo. Bali yun, isipin mo yung mga thankful ka. Thankful ka na kahit maliit lang na bagay, isipin mo, tas sobrang na maiyak ka talaga dahil, dahil sobrang thankful ka na nangyari yun sa'yo. So yun, ah, maganda yung medyo basa-basa yung mata mo bago mo siya tanggalin sa mata mo para hindi masakit siya tanggalin. Tapos, ah, tip number eleven, di tatanggalin mo na siya. Huwag mo siyang, di, di ba kukurutin mo yung contact lens para matanggal. Tip number eleven, huwag mo siyang kurutin sa black ng mata mo. I-ano mo siya, di ba medyo maluha-luha na yung eyes mo. Hilahin mo yung contact lens pababa. I, ano mo siya, gentle mo lang i, ibaba mo yung contact lens. Kunwari, pwede kang tumingin sa taas, tapos habang nakatingin ka sa taas, ibaba mo yung contact lens gamit yung forefinger mo. Yung hintuturo mo. Ibaba mo siya dun sa white nung mata mo. Tapos, dun sa white, saka mo siya pisilin para matanggal. Kasi, ano yung black nung eyes natin, medyo ano siya, sensitive. Para iwas na rin sa ano, magasgas yung eyes natin. You know. Yun yung tip number eleven. Then, tip number twelve, ah, uh, di ano na, ilalagay mo siya sa case. Lagay mo siya na, lagay mo na siya sa case. Tapos, lagay mo siya na, ng solution. Tapos, yun, ah, uh, lagay mo siya, para hindi siya matuyo, lagay mo siya ng solution. Then, store mo na siya. Ah, uh, tip ba yun? <laughs> Ah, uh, oh, sige, ganito na lang tip number twelve na lang. Ah, uh, kunwari, habang suot, di ba sa una, nung una, kinuha mo yung contact lens, then sinuot mo siya. Yung case ng contact lens mo, di ba, suot mo na yung contact lens, yung case, itapon mo na yung, yung pinagbabara nung, ano, nung, nung contact lens mo. Kasi suot mo na yung contact lens mo. Tapon mo siya, then, i-ano mo lang siya, tawag doon. Ilagay mo lang siya sa, i-open mo lang yung case niya, yung nakatanggal yung dalawang, ano niya, yung dalawang cover nung case mo ng contact lens. Naka-up, ano siya, yung naka, Op, naka-open air ba siya? Di, di ba nakatanggal na yung solution? Naka, yung papahanginan mo yung ano, case. Ilagay mo lang siya sa ano, patong mo siya sa mali, malinis na face towel. Pero nakapa, nakaangat siya, yung nahahanginan siya. Tas, pati yung takip, nakaangat siya, yung para mabe-ventilate siya, yung hindi, yung hindi siya pamumugaran ng germs. Kasi yung germs, mahilig yun sa moist at saka sa dark. So, tatanggalin mo yung moist, tatanggalin mo yung solution na pinagbabara ng contact lens. Tapos, tatanggalin mo sa dark yung case niya. So, yun, i-ano mo siya sa open air. Wag naman sa lugar na maalikabok. Lagyan mo siya sa, sa kwarto mo na, part ng kwarto mo na hindi masyado naalikabukan. Tapos, naka-open siya. Tapos, wag mo din siyang i-ano yung naabot sa, ng mga bata. Yung medyo, ano, hindi siya abot ng mga, mga bagets. Then, yun yung tip number twelve ko. Yung pahanginan mo yung case mo pag ginagamit mo yung contact lens mo. Para ma-ano din siya, yung hindi siya pamugaran ng bacteria. Then, ano pa ba? So, sa tingin ko, yun na lang muna sa ngayon. Yung mga tips natin for contact lens use. So, yun yung mga tips ko. Bali, unang tip, wash your hand not only with water but with soap and then rinse your hands. Next is number two, pagpag mo yung hands mo pag nagpunas ka na sa towel or handkerchief para walang fiber yung hands, yung hands mo, yung fingers mo, para hindi siya, yung contact lens hindi siya malagyan ng fiber. Number three namang tip, ah, pag nakahugas ka na ng kamay, huwag ka na maglagay ng kung ano-ano, ng mga lotion, powder, ng cologne, et cetera. Kasi madidikit yan sa contact lens mo. Next, number four naman, ah, so bago mo isuot yung contact lens mo, yung nababad na yung contact lens mo, saka mo lang siya lilinisan pag yung, yung nakababad, yung galing siya sa pagkakababad sa solution. Huwag mo siyang lilinisan na kakatanggal mo lang sa mata mo kasi ano, masyado siyang dry. Baka mapunit. Next tip number five. Maganda kung maikli lang yung nails mo kung nagko-contact lens ka. Maliban na lang kung magaling ka na magsuot and ng contact lens na hindi sasabit yung kuko mo sa eyes mo at hindi mo magagasgas yung contact lens mo. And tip number six, um, ah, contact lens mo muna. Isuot muna yung contact lens bago ka maglagay ng mga eye makeup like mascara and false eyelashes and mga eyeshadow. And tip number seven, So, wag ka masyadong ano sa mga mainit. Wag kang ano ma- masyadong didik malapit sa ano heat para safe yung eyes mo mula sa pagkatunaw ng contact lens. Then, tip number eight, uh, wag mo na itulog yung contact lens mo. Mga konting minutes, mga five minutes lang pwede, pero more than that, wag mo na siyang itulog. Wag mo siyang ano, para hindi, hindi ka ma, ano, oxygen deficiency, you know. Tip number nine, mas maganda kung eight hours mo lang suot yung contact lens mo unless uh, design siya for more than eight hours. Tapos, tip number ten, bago mo tanggalin yung contact lens mo, maganda kung uh, wet yung eyes mo, yung lubricated yung eyes mo. So, pwede ka magluha-luha Te- bago ka magtanggal ng contact lens. Tip number eleven, uh, wag mong pipindutin yung, wag mo, uh, tawag doon, kukunin yung contact lens mo habang nasa itim siya ng mata, ibaba mo siya or ilagay mo sa gilid siya dun sa kulay white ng eyes natin. Dun mo siya pipindutin para hindi siya uh, harmful sa eyes natin. Then, number twelve, yung case ng contact lens natin, pag suot natin yung contact lens, i-ventilate natin siya para hindi siya pamug- pamugaran ng mga bacteria and viruses and fungi. So, um, yun na guys, mga tips ko sa pagsuot ng contact lens. Um, uh, high school pa lang ako, mga third year high school, uh, nag-try na ako magsuot ng contact lens. So, uh, yun guys lang yung masishare ko sa inyo, yung paano mag uh, alaga ng eyes or yun, paano mag contact lens. Okay, thank you guys for listening. Hope that this vlog is helpful. Thank you. Hello.